What's up, guys? Panibago naman ang ating video na pagsasamahan sa panahong ito, sa araw na to. Yes, may panibago naman tayong gala. Mag-i-explore na naman tayo at samahan nyo ako para sa panibagong video ng ito. Okay, maaga pa lang, gumora na ako at agad-agad darito na tayo sa ating destinasyon. Hindi pa destinasyon, maaga pa para sa ating destinasyon. Samahan nyo akong tuklasin at pagmasdan ang kagandahan ng kalikasan. Yes, tayo po ay pupunta sa isang lugar kung saan mag-o-ocular po kami para sa Mission 2024. So, guys, samahan niyo akong pagmasdan ang magandang creation ni God. So, samahan niyo ako guys, and ito na nga po, binabaybay po namin ang kahabaan ng aming biyaheng ito. So, malayo-layo pero masaya naman kasi maganda yung mga tanawin, nakaka-relax, nakakapawi ng stress. Yes, ini-stress din naman po ako kasi tao lang naman ako. <laughs> Yan. So, ayan, papagmasdan natin puro mga puno. Yan. So, makikita natin, no, may fog, o, di ba? May fog sa ganitong oras. So, mataas po yung aming lugar dyan, yung aming lagyan. So, napakataas po niyan. Parang siya lang mataas, talang ako mababa, kinulang sa height. Charot lang. <laughs> Ayan, so ito po yung daan papunta doon sa ating mission. And ito po yung ilog. May dadaan ng ilog. Yan, puro ilog po yan, nyo. So, syempre, itong lugar na ito ay sa may Daraitan. Yes, Daraitan. Maya-maya po ay tatawid tayo ng tulay. So, yung tulay ay gawa lamang ng mga katutubo dito ng mga lokal. So, gawa sa kahoy. Ayan. So, ayan po. Kung gusto po nyo maligo dyan, maligo po tayo dyan. Yun nga lang ang bagan, no? Kasi, alam mo naman, di ba? So, ay. So, yan, may pagpuno sa ganitong oras. So, mataas po yung lugar na yan. Pero may ilog. Ayan. So, may mga bahay-bahay, mga cottage. Kung gusto po ninyo na mag-relax. Ayan po yung kahoy na ginawa na ng tulay. Tatawid tayo dyan. Kaya po ang sasakyan dyan. Kayang-kaya. Yes. Ayan. So, ang sikat ng araw po nagpapakita, nahihiya-hiya pa po siya. Pero papasat bat, sisikat din mamaya, no? So, ayan, tumutuloy po tayo sa mahabang tulay. Tulay, tulay, tulay. Yan. Parang may naalala ko sa tulay, no? Yung aking Kaibigan, ginawa kong tulay pero sila pala nagkatuluyan. Ay! Char! Hugot yarn! <laughs> Ayan. So, dahil na po tayo, naglalakad na tayo. So, ating paglalakad, medyo mahaba-haba po itong lakad na to. Papunta po kami kung saan tayo magmi-mission sa May. So, hopefully, sana maging smooth ang program, no? Ayan, lakad-lakad lang po kami dyan. At sa aming paglalakad, hindi po namin namalayan na napakahaba na palang ng aming lalakad diyan. Okay pa yung daan kasi sementado pa. Mamaya at dito, ayan, ang kagandahan ng kalikasan. So, narito na po tayo sa 1/4. 1/4 pa lang po yan. And hindi ko po ito tinapos itong video to. So, kinat ko po yan para ma-excite po yung mga kasama kong missionary para hindi nila makita yung location, yung lugar. So, kung saan magmi-mission. So, ayan po, pagmasdan po natin ang kagandahan, ang kalikasan yan. So, napaka-perfect talaga ng mundo, no? Siya na lang ang kulang para maging perfect. Oh, no! <laughs> Oh, no! Ayan. So, kailangan ko kaya siya matatagpuan. Matatagpuan! Ayan. So, napakaganda ng kalikasan. Siya na lang ang kulang talaga for the future! For the future! Ayan, guys. So, tayo ay naglalakad-lakad and hanggang marating po natin yung pagmimisyon na natin. Napakalayo po talaga. Super layo pero syempre sulit naman pag kinakarating na doon sa pagmimisyonan. So, ayan, another nasa pang ilang bundok na ba tayo? Pangatlong bundok na yata yan. So, ang dadaanan po natin dyan mga batuhan. Ayan, may tulay. Ayan. So, problema dyan, pag tag-ulan, tagbaha, wala silang tulay. Inaanod po yan ng baha. So, yan ang tubig. And, yung ating pagmimisyonan po pala nga ay sa General Nakar. So, sa Quezon po yan, sakop. Pero, dito po tayo dumaan sa Rizal. So, shortcut po. Yan. So, itong dinadaanan natin to, Rizal area pa to. Pero maya-maya po ay nang gaunti. Siguro after 1 hour. Pero hindi ko na po sinama yun sa video. Quezon na po yan, kasunod niyan. So, ayan po.
So, napakaganda po ng lugar na to. And sana po, hopefully, hopefully, ayan, makarating din po kayo dito sa lugar na to. Yun. And makapag-share ng love para sa ating mga katutubong Dumagat. Ayan, Dumagat people. Hello po sa mga taga pagmimisyonan natin. So, kita-kita po tayo sa May. And sa mga nag-i-sponsor po at mag-i-sponsor pa, maraming maraming salamat po for the 100 families. Yung tutulungan po natin ng Servant of Puso ng Ama. Ayan. So, maraming salamat po sa inyong pagsuporta at sa mga kasama ko, sa mga team. Patuloy tayo mag-pray para matuloy at dumami ang mga donors natin para sa Mission 2024. Ayan. So, ito po yung kagandahan ng ating kalikasan. Napakaganda po, di ba? Napakaaliwalas, napaka masasabi nating iba talaga ang likha ng Diyos, no? Hindi natin masusukat. So, ayan. So, may ilog. Yes, may ilog po. Ang lalaki ng bato, di ba? So, sa mga batong yan, itaga mo sa batong yan, hindi mawawala ang aking pag-ibig. Char! <laughs> Ayan. Ayan. So, guys, ayan po. Medyo mahaba-haba po itong video to, pero 11 minutes lang po ito, guys. And pinapasilip ko lang po sa inyo sa mga panahon na ito, oras na ito, sa ang aming pagmimisyon ng dadaanan, dinadaanan po namin papuntang mission, no? So, ito po talaga yung ating mission na magdala ng mabuting balita para sa ating mga kababayan. And syempre, hindi lang mabuting balita o pag-ibig ng Diyos ang ating dadalhin, kung hindi pati ang kung ano yung maitutulong natin sa kanila. Financial o something, kaunting pagkain para sa mga katutubo. And syempre, para sa mga bata mag-aaral, school supplies, and syempre doon malaking tulong na yun para sa kanila. And syempre pagkain para sabi nga habang mag-aaral sila, meron silang panlaman sa sikmura o sa tiyan. May makakain sila. Mahirap kasi guys na mag-aral ng gutom. So, instead na maintindihan mo yung tinuturo ng teacher dahil walang laman yung tiyan mo, napakahirap intindihin. Danas ko yan dahil dumaan ako dyan noong mga panahon na bata pa ako. So, hindi ganun kaayos ang aming buhay noon. So, but nakaraos pa rin. So sabi nga, ang buhay ay nasa pagtitiyaga lang talaga. Huwag ka lang susuko, no? So yun talaga yung mga buhay na pinagdaanan ko. So ayan, parang ito lang, bato-bato, bako-bako. So ganun-ganun lang talaga. So ang laki ng mga bato guys, di ba? So yan yung mga dadaanan namin papuntang mission. So yung aking kasamahan sa mission, na nakasama ko si Sir Rick. Sir Rick, eh, siya yung matagal na pumupunta rito. And si Tatay Donggol ang aming driver, at si Tatay Freddy ang aming isa sa mga kasama namin sa mission. So ayan guys, sobrang nakakamiss ang kalikasan. And maraming maraming salamat po sa pagsama ninyo at pagtutok sa ating panibagong video. So sana po sa mga susunod nating video guys is suportahan po ninyo ulit. Paki-like po, share, and sa hindi pa po nakapollow, please follow. And sa YouTube channel natin, please subscribe and take notification bell para updated ka sa mga bago kong upload. And guys, maraming maraming salamat sa bawat isa. Paalam! Bye-bye!